Bigay naman yata tayo ng pagkain ng ating mga manok guys. Kaya lang nagwawalis pa tayo at naabutan tayo ng ulan. Uh, huminto muna tayo. Silong muna tayo sa kubo natin na uh, lagyan na ating mga manok. Mamaya na natin ito pagpatuloy natin sa pagbigay ng kanilang makakain kapag tumitigil na itong ulan. Ah, itong uh, manok natin uh, sumisilong naman dito sa may kubo. Ito guys, ang ating mga alaga, oh, naghintay sa pagbigay natin ng pagkain, kaya lang umuulan naman. Hindi natin mabigyan. Mamaya nat natin sila pagbigyan ng kanilang makakain. Kasi nga umuulan naman. At mayroon namang itlog dito guys, mayroon namang maliit. Ating kukunin ito mamaya. Pagkatapos natin sa pagbigay ng mga pagkain sa kanila. Mayroon namang maliit na itlog. Ah, bawat araw mayroon namang isang maliit na makukuha natin. Ito ang itlog sa laki na manok natin. Oh. At sa tingin natin mayroon namang sinisipon, no? Atong ating paiinumin ito ng gamot mamaya pagtapos natin sa pagbigay kanila ng makakain. Kaya lang umuulan pa man. Mamaya natin sila pagbigyan ng makakain kapag tumitigil na ang ulan. Hindi pa tayo nakatapos sa paglilinis ating inalisan kasi nga madami namang mga dahon ng puno at saka naman may dami namang mga dumi galing sa kanilang katawan. At kailangan na walisin natin. Kaya lang inuulan naman tayo. Hindi tayo nakapagtapos. Inagahan yata natin pa sa pagbigay ng makakain sila. Pero umuulan naman. Kaya patatapusin na lang natin itong ulan. Saka pa natin bigyan sila ng kanilang mga makakain. Ito, tapos naman sa pag-ulan. Itong mga manok natin, yung mabalik naman sa pwesto. Uh, nilagyan natin ng kanilang makakain. Mabalik sila. Pero mamaya lang natin ating tatapusin muna nitong pagwawalis upang malinis itong nilagyan natin sa kanila. Uh, babalik sila dito sa atin kasi nga wala pa mang nagbibigay ng kanilang makakain doon. Kaya babalik sila sa atin. Uh, nangarap silang na <laughs> bigyan natin ng kanilang makakain na, pero kailangan na walisin muna natin. Saka pa natin sila bigyan ng kanilang mga makakain. Sila guys sa ating mga alaga.